Balita sa lalawigan, halos dalawandaang residente ang sapilitang pinalikas kasunod ng landslide dahil sa mga pag-ulan sa Cebu City. Ilang bahay ang nasira matapos tamaan ng mga malalaking bato na galing sa katabing bundok sa Sitio Tarcom. Mabuti na lamang walang residente ang nasaktan sa insidente, pero nagdulot ito ng takot sa mga nakatira sa lugar. Kaya agad nagpatupad ng forced evacuation ang mga otoridad at pinalikas ang higit isandaan at walumpung residente. Kasalukuyan silang nakatira sa mga temporary shelter sa loob ng covered court ng barangay.
Sinuyod po naman ng mga pulis ang lugar kung saan po huling nakita ang nawawalang kandidata ng mutya ng Pilipinas, Pampanga at ang kanyang dayuhang nobyo. Halos isang linggo na pong nawawala ang magkasintahan. Kahapon po'y pinuntahan ng Capas Police ang isang bakanteng lote sa lungsod ng Tarlac. Dito ho sinasabing huling nakita mag, ang mga nawawala na sina Geneva Lopez at Yishak Cohen. Ito raw po ang lupa na umano'y balak bilhin ng ni Lopez. Nilibot ng mga pulis ang lugar na nasa labindalawang ektarya. Muli rin pong binalikan ng Capas Police ang nasunog na S U V na magkasintahan para mangalap ng karagdagang ebidensya. Pero hanggang ngayon, nanatili pa rin pong blanko ang mga pulis sa kinaroroonan ng dalawa.
May natagpuan na namang sako na naglalaman ng bloke-blokeng shabu sa karagatan ng Cauayan, Ilocos Sur kahapon, ayon sa mga pulis. Labing walong bloke ng shabu ang nakita sa isang mangingisda sa loob nga ng sako. Nitong Lunes lang, isang sako rin na may lamang bloke-bloke ng shabu ang natagpuang palutang-lutang naman sa bayan ng San Juan. Nagkakahalaga ang mga yan ng one hundred sixty million pesos. Napansin daw ng mga otoridad na may nakasulat na Chinese characters sa nakuhang shabu. Ayon sa P N P Maritime Group, posibleng galing sa ibang bansa ang palutang-lutang na bloke ng shabu.
Patay po naman ang dalawang binatilyo sa Samal Island matapos silang pagbabarilin sa isang computer shop. Abala sa paglalaro ang mga tao sa loob ng shop nang pumasok po ang gunman. Agad siyang bumunot ng baril at saka nagpaputok. Tinamaan po ang target na katorse anyos na sinubukan pang manlaban sa gunman. Mawawala po ang dalawa sa kuha ng C C T V pero marinig pa rin po ang sunod-sunod na putok ng baril. Pinagbabaril din po pala ang isa pang biktima na labing-anim na taong gulang lamang. Mabilis pong tumakas ang salarin sakay ng motorsiklo. Palaisipan pa kung sino at ano ang motibo sa likod ng pagpatay. Pero ayon sa mga pulis, dati na pong nasangkot ang mga biktima sa pagnanakaw sa lugar.
Hinoldap at pinatay ng apat na suspek ang magka-live-in sa Urdaneta City, Pangasinan. Wala nang buhay sina Bernardino Bernardo at Maria Cristina Gray nang maabutan ng mga otoridad.
Base sa investigasyon, sakay ng motorsiklo ang mga biktima nang harangin sila ng isang sasakyan. Doon na bumaba ang apat na salarin at inagaw ang bag ng biktima. Matapos niyan, pinagbabaril na nilang mga biktima saka tumakas sa mga ito. Pawang empleyado ng City Hall ang mga binaril. Inaalam pa ang motibo sa krimen at kung sino ang mga salarin.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.